May bagyo ba?
Hmm?
May bagyo?
Wala naman pare. Maulan lang siguro.
Kagabi pa maulan eh.
Oo, oh, gabi nga.
Panalo na yun yung mga maligamgam.
Malamig na yun lang. Malakas ang ulan nun eh.
Kape, masarap ang kape. Maghapon na nga rin yata itong ulan na to.
Parang wala kang balak matutulog.
Wala na. Basta na mahina na takip lang yan. Maghapon na yan. Maganda pa isang buhos eh.
Oh, dilim eh oh.
Oo, isang buhos, bigla. Nahinto eh. Pero pag yung ganyan lang, tinitipid
Tinitipid mo.
<laughs>
ako. Sir, bakit mga ganyan lang?
Pero nagtitipid ako sa kuryente.
Pasok pa rin mga estudyante. Sa amin, pagka ganyan na ulan ay absent na. Uwi na.
Ay, hirap ibangon, hirap ibangon yan sa umaga, lalo mga estudyante.
Oh.
Pinipilit lang ng magulang, bangon na, bangon.
Masarap yan pag bagong kasal po.
Papa. <laughs>
Pag?
Bagong kasal.
Pag bagong kasal.
<laughs> So what's up mga kabas life? So dito tayo sa Los Baños ngayon. Ayan. Los Baños. At nag-aantay tayo ng bus na parating. So wala pa rin tigil yung ulan. Umuulan pa rin siya. At ayan, nasa tapat tayo ng Mernel. Nag-aantay ng bus. So ngayon pala mga kabas life, uh, ngayon lang ulit tayo naka-duty. At gawa ng nangyari nga sa akin ano. Pero ito pa ang aking naranasan ngayon. Uh, umuulan. So mula pa kaninang umaga mga kabas life na ulan na. So wala pa rin bus.
Dito!
Ha?
Dito! Sila, trese! Tama sila.
Wala na yata katigilan tong ulan na to, ano? Kanina pang umaga namumuro to eh.
May na ano, ano.
Umay na nga kanina pa eh.
Boss, may trenta laman mo.
twenty, nine. Isang butas na naman!
twenty-nine, teka mo. Ready, lagi sa butas eh. Kala ko kikila, ito pa nga isusuot ko sapatos. Puta, bagong laba eh.
<laughs>
Ay.
Hindi lalaban uli yan. Madudumihan eh.
Oo nga, pupunasan ko lang.
<laughs>
Ano, hindi ka na nakatawid, ano?
Natakot si ate tumawid eh.
So yan mga kabas life, pa, pa ano na tayo, pauwi na. At papunta na tayo ng terminal. So tapos na yung duty natin. So simula alas tres ng madaling araw hanggang alauna ng tanghali. So uh, yan. At ngayon ay talagang ubos pa rin po yung malakas na ulan sa labas. So hindi na tayo makakauwi nito. Sa barracks na lang po ako mag-i-stay ngayon. Isang hirap magmotor pag naulan, madulas ang daan. So mag <clears throat> mag hindi, hindi na ako makikipagsapalaran pa. So, pwede naman matulog sa barracks. So talagang ah, sama na. Mukhang sisipunin pa yata ako nito. So ayan mga kabas life, oh, second day pala natin ngayon na pag-duty simula nung na-aksidente ako, no. So medyo hindi pa rin talagang totally magaling na yung aking paa. Pero pinilit ko nang pumasok kaysa nakatambay sa bahay. Kaya ko na naman. So, mas nainip lang ako pag nasa bahay. So ayun nga mga kabas life, ah, maraming maraming salamat po sa mga nanood na aking video to. So sa mga bago lang po, uh, sana po ay subscribe naman po dyan. Uh, sa mga ngayon lang po rin po naka panood ng aking video, maraming maraming salamat po. So, subscribe nyo na po, uh, Bus Life T V, para sa susunod na mga video ko. Pagka gusto nyo po kayong, kung gusto nyo po, po kayong uh, shoutout o kaya gusto nyo po magpa-shoutout, uh, please comment below lang po. So maraming maraming salamat po, uh, Bus Life T V po.